Clearing operations o pagsigurong hawan ang kadalanan gimando sa Department of Interior and Local Government o DILG. Gitahasan ang mga local government units pagpatuman niini. Ang report ni Nico Sereno.
Sa 11 ka pahina nga memorandum circular, gimando sa DILG ang nationwide implementation sa Barangay Road Clearing Operations. Pinirmahan ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr., nagtinguha sa pagpapahawan sa kadalanan gikan sa mga nakababag niini. Tinguha nga malimpyo alang sa luwas kapag agi sa mga motorista ug mga pedestrians. Dugay nang naka-issue ang DILG og kamanduan kabahin niini sa miaging mga katuigan, labing uwahin ni atong 2023 kun diin lakip sa gimanduan ang mga LGUs ug barangay.
Towards kalinisan and kaayusan. So the barangay road clearing forms part of this campaign for Bagong Pilipinas. So if you notice, ang mga barangay karon naghinlo kada weekends. So that's the kalinisan program. This time around, ang panawagan sa national government is for the barangays to sustain the efforts.
Adunay gikatakda nga nationwide implementation sa road clearing operations kun diin dunay assessment ug validation nga himuon. Wa pa hinoy petsa kanus-a kini ipatuman, apan nakig-alayo na ang DILG sa uban nga mga ahensya.
Road clearing means <clears throat> dili road widening but the clearing of obstructions in our roads and sidewalks. So may examples ani illegal parking, mga illegal structures nga nangkawat sa sidewalk.
Gipadayag usab sa mayor ang suporta sa pagpapahawan sa kadalanan.
Hugot nga magkuyog ta sa maong programa kay kini nga programa para sa kayuhan sa Dakbayas Mandaue.
Samtang susamang memo ang nadawat sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa DILG. Nangandam na ang syudad sa pagpahigayon sa simultaneous nationwide clearing operation nga langkuban sa kapulisan, CTMS, clearing team ug DILG. Unang rumbuhon sa clearing operation ang kadalanan sa Barangay Basak. Uban ni Rod Prado, Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.